Namitas nga muna ako ng pinya at napasama na rin sa outingan ng mga ari at nang maiba-iba naman ang makita ni Yona. Kapag masipag ka talaga din sa bundok, ay marami ka talagang maaani at lahat talaga ng pinaghirapan mo ay magbubunga din. At sa lahat ng bagay, basta may gusto kang gawin at porsigido ka sa mga gusto mong ma-achieve, gaano man katagal ang iyong aantayin, basta magtiwala ka lang sa sarili mo, e pasasaan nga ba at magbubunga din ang iyong mga pinaghirapan. Pero minsan din talaga sa buhay natin, eh hindi maiiwasan yung mga negative na pag-iisip. Madalas pinapanghinaan din tayo, nagdadalawang isip, kaya kung walang mabubuting tao na magpapayo sa atin, eh hindi lalakas ang loob natin. At kung palagi tayong magpapadala sa mga taong ayaw magtagumpay ka, eh para mo na rin hinayaan na kontrolin nila ang buhay mo. Tandaan mo na mas marami pa rin ang mga taong sumusuporta sa'yo, nagmamahal sa'yo at naniniwala sa kakayahan mo. Sabi nga nila, if you surround yourself with love and right people, anything is possible. Ito naman ay nasabi ko lang at wala na talaga akong maisip na i-voice over din ni Baga. Kaya naisip ko rin lang na namimitas nga lang pala ako ng pinya din ni ano. Nagkayayaan nga rin ang pamilya na magliguan din sa Bihiya na isa na rin ipinagmamalaki din sa amin sa sobrang ang ganda. At tingnan nyo naman ang batang ari, akala mo ay turistang malayo ang pinanggalingan. Pero dini rin lang naman ari at hindi malayo sa lugar namin.
Pero
Libre lang naman ang entrance dini at yung shade talaga na pagtitigilan nyo lang ang babayaran nyo. Sabi ko nga, basta may dumating na bakasyonista dini sa probinsya, eh palagi talagang nagkayayaan maligo ng dagat bago sila magsialisan. Ma-flex ko na nga rin lang sa inyo ang pinsan ko na gumawa na ri at sobrang galing niya talaga. Habang ang iba naman ay ganari ang inapagkaabalahan. Nakakatuwa din talagang tingnan na sobrang saya ng mga bata ngayon. Paminsan-minsan din talaga ay magandang nagkakaroon ng bonding ang pamilya dahil hindi naman natin maiiwasan ang problema. Maliit man o malaki, higit pa sa tinuturing mong kaibigan ang maibibigay ng iyong pamilya na mas makakatulong sa'yo kapag meron tayong mga suliranin sa buhay. Sabi nga nila, bilog ang mundo at umiikot. Maaaring nasa taas tayo ngayon pero wag naman ngang dumating ang araw na pati yung tinuturing mong tunay na pamilya ay makalimutan na rin. Kapag din talaga namulat ka sa kahirapan at walang-wala ka na, mas marami kang mauunawaan sa buhay at mas pahahalagahan mo ang mga bagay na hindi nakikita ng iba. At ang pamilyang may pangunawa, pagmamahalan, marunong magbago at matuto sa buhay ay pwede pa nating maipamana. Dahil ang totoong kayamanan ay ang mga taong palaging nandyan para sa'yo. Ay siya naman, na itawid na naman na ring voice over ko at may napakinggan na naman kayo. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!